Robot daw ang nanunood sa aking live kapag ako ay nagla-live. Isang content creator ang pumunta sa aking live at nag-comment pa doon sa aking live at ang sabi na ang mga nanonood sa aking live ay mga robot. Ito daw ay fake, hindi totoong tao. Ito lang ang masasabi ko. Hindi ka masaya sa ibang mga content creator na kapag nagla-live ay maraming nanonood. Sasabihin mo agad na robot? Malaki ka pa naman na content creator. Sa bagay, kapag siguro ikaw ay nagla-live, walang nanonood sa almost one hundred K plus followers. At ang nakikita mo lang sa aking live ay almost seventy plus na nanonood. Hindi mo pa nakikita na umabot ako ng almost one hundred viewers kapag ako ay nagla-live. Ito lang ang masasabi ko. Magmasid ka muna saka ka magbitaw ng salita. Parang hindi ka isang content creator. Binabantayan mo ang ibang mga content creator kung ilan ang nanonood sa mga live. Bakit ba hindi ba kapani-paniwala na kapag ako ay nagla-live, umabot ako ng seventy plus katao sa aking viewers? Or baka hindi ka palaging nanonood sa aking live? Ang makakasagot dyan ay ang mga followers ko. Kung ilan talaga ang mga nanonood sa aking live. At ito ang masasabi ko, wag na wag mong pakikialaman ng ibang mga content creator kung mag-ilan ba ang mga viewers nila sa kanilang live at magbibitaw ka ng salita. Ito lang ang sasabihin ko. Walang robot dyan nanonood sa aking live. Totoong mga tao yan. Pwede kang magmasid, pwede kang mag, pwede mong tingnan kung marami ba ang nag-comment o wala. Diyan mo makikita kung konti lang ang nanonood, kung pabalik-balik lang din ang tao na nagko-comment dyan sa baba. Maging masaya kayo sa mga kapwa content creator ninyo na kapag nagla-live ay maraming nanonood. Huwag kayong bitter. Huwag kayong mainggit. Gumawa kayo ng strategy ninyo o technique ninyo para marami ding manonood sa live ninyo. Huwag mong bantayan ang ibang mga content creator kasi hindi yan ang ikakayaman mo, hindi yan ang ikakaangat mo, kundi yan ang ikasira mo kapag marami kang content creator na sinisiraan na ganyan. Hindi yan maganda. Yan ang tandaan mo, para kang isang hindi content creator. Gumawa ka ng technique mo, huwag mong bantayan ang ibang mga content creator. Kasi hindi yan ikakaangat mo, hindi yan ang ikakayaman mo, hindi yan ang ikakasikat mo. Yan ang tandaan mo. Ingat-ingat kayo sa mga taong ganito na bitter kapag kayo ay nagla-live at marami, kapag maraming nanonood. Robot ka agad ang mababanggit. Hindi na magmamasid, bitaw ng bitaw ng salita na wala namang katotohanan. Yun lang ang masasabi ko. Please follow, like, and share para update kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.